So for today's video, samahan nyo nga pala ako sa mga gagawin ko. Kaya ito, another photoshoot na naman tayo. At bago yun, ako nga pala si Janeto. Tawag nyo lang sa akin Lucky. Kaya guys, samahan nyo ako.
Guys, for today's video, samahan niyo ako mag-unboxing. Kaya ito, kakauwi ko lang galing sa tropa ko. Tingnan mo, tatlong package ang dumating. Ito, ang laki na ito. Oh my God. Natin yung box itong sapatos na to. Let's go check it out, guys.
At ito na nga rin pala yung mga package na inaantay ko. Ito na nga rin pala yung sapatos na inaantay ko. Kaya ito, dali-dali ko na nga rin pala binuksan. Ito, kung pagkabukas ko nga pala, ito na talaga yung inantay ko na L B shoes.
Ito, ito guys, nakuha ko lang to na libre. Libre lang to guys, sponsor lang to ng L B. Site? Hindi, joke lang. Ito yung website. Ito, libre sponsor lang to. Lahat nandito na. Ayan.
At ayun, ito nga palang sapatos yung kinuha ko. Hindi nyo akalain na sponsor nga lang pala to guys. Libre nga lang pala to. Lahat ng mga package na dumadating sa akin, libre lang yan. Mga sponsor ko lang yan. At ayun, two days ago nga lang pala, nandito na nga rin pala yung ano ng grasya. Tignan nyo naman yung solid ng grasya na hoodie na to. Napaka-poster talaga na ito. Napaka-postura ko talaga dito pag sinuot ko to.
Today's video, kaya guys, samahan nyo ako sa aking mga gagawin. Meron nga pala kaming photoshoot. Kaya ito, samahan nyo ako mag-arrange ng mga ito kasi may mga kasama tayo. Kasama ko dito yung tropa ko na si Tora, shoutout sa isa isa ka. May isa tayong babae na kasama. Kaya guys, samahan nyo ako ulit. Nga pala yung mga ipopromote namin. Ito nga pala guys, galing nga pala to sa Grasya, shoutout sa iyo, sa solid ng mga pinadala nyo sa akin. Kaya asahan nyo ako dito. Marami na naman tayo makahakot dito guys. Tignan nyo naman yun, ang gaganda nyo mga yan. Oh. Ano nga pala to, George, saka mga pants, saka hoodie. Kaya ito mag-winter na naman, so kailangan na natin ito. Let's
At ayun, pagkatapos ko nga pala mag-unboxing, kaya ito, dali-dali ko na nga rin pala yung nasa kaso kasi aalis nga pala kami today.
Handa na nga pala yung para sa tropa, kaya ito ipapakita ko nga pala yung para sa akin kung anong susuotin ko. Ito yung sa inyo, pakita.
At ito talaga yung pinakasolid na grasa na binigay nila sa akin. Kaya ito, syempre pupustura na naman tayo dito. Syempre papartneran rin natin ang sapatos na to na kulay red na may black na puti. Ipapakita ko nga lang pala sa inyo, pero mamaya ako na ipapakita. Syempre papakita ko muna sa inyo yung katawan ko. Tignan nyo naman katawan ko dito, sino lalaban one on one basketball. At ayun, dali-dali na nga rin pala kami umalis. Kaya ito, ang gaganapin nga pala yung photoshoot namin dito nga pala sa Vancouver kasi meron na nga rin pala ako dito guys. Aayusin na nga rin pala yung passport ko. At sana naman maayos na nga pala yung passport ko kasi three times na nga pala yung pumupunta dito sa Philippines Embassy. At ayun, nandito na nga rin pala ako sa bahay ng tropa ko. Kaya yung pagkarating ko nga pala, kaagisin niya nga lang pala. Kaya yun, syempre nag-asikaso na nga rin pala siya dito. At ayun, parehas na nga pala kami ng beanie. At shoutout nga pala sa may-ari ng clothing brand na to, na Grasya World one. Kaya ito, salamat nga pala sa'yo, Boss J. At ayun, nandito na nga rin pala kami sa Vancouver. Kaya ito, syempre, ang init-init nga pala ngayong araw, pero laban nga pala yan.
So guys, nandito na nga pala tayo sa Vancouver. At bago nga pala ay mag-photoshoot, kaya yun, dumating na nga pala yung paper ko. Kaya mapapaayos ko na yung passport ko. Kasi ang tagal ko hindi napaayos yung passport ko. Ito na yung pangatlong beses namin na pumunta dito sa Philippines Embassy. Sana maayos na yung passport ko.
And then sana good luck. At ayun, kakarating nga lang pala namin. Syempre papakita namin yung mga postura namin dito. Tignan nyo naman yung mga pormahan namin dito. Mga panggenggeng talaga ng mga Canada. Ano pang inaantay nyo? Gumit na nga pala kayo sa grasya para magkakamukha na tayong lahat. At ang masasabi ko nga lang pala dito sa quality na to, napakaganda talaga ng quality ng grasya na to guys. Ano pang inaantay nyo talaga? Gumit na kayo. Habang inaantay nga pala namin yung oras nga pala ng pag-aayos ng passport ko, kaya ito nakaramdam na nga rin pala kami ng gutom dito at napakain na nga rin pala kami. At ayun, dumating na nga rin pala yung isa namin kasama. Kaya ito, ito nga pala si Aryan. Kaya yung ibang lahi nga pala yan, half Chinese, half Filipino nga pala yan guys. Kaya ito, nandito na nga rin pala kami sa Philippine Embassy. At sana panalangin ko nga pala dito, sana maayos na talaga tong passport ko kasi na to three times na nga pala kami dito. At ayun, nakita ko pa nga pala dito. Kita ko nga pala dito yung presidente ko na si Bongbong Marcos. Ang tandaan mo, nasa yung boto ko. At ayun, napakasaya ko talaga ng sobra. Kaya ito, nakuha ko na nga talaga yung passport ko, naayos na nga rin finally. Kaya ito, makakauwi na nga pala ako sa Pilipinas guys, see you in December. At dahil tapos na nga rin pala yung passport ko, kaya ito, nagumpisa na nga rin pala kami mag-photoshoot dito. Tignan nyo naman kami dito, mga postura namin dito. Kaya guys, hanggang dito na lang. Don't forget to follow and share. Thanks for watching. Bye!